Planggana. Diyan. Ah, nahulog na ako. Oh, nahulog pa. Ay, ay. Sa planggana eh. Plangganang passion fruit. Hello po mga kabaro, yan. Tayo po malilimot uli ng passion fruit. Ito oh. Ang dami. Yan oh. Oh. Ang dami. Ayan, passion fruit. Passion fruit. Yan oh. Kalat. Oh. Yan. Ayan, ito natin. So, nabibili, 20 ang kilo. Ito. Ano? Mamaya ang tsura ng puno nito. Ay, hitik ang bunga. Yan. Ito yung kusang nalalaglag ko eh. Yan, kusa ho ito nahuhulog. Tapos yan, pupulutin na lang ho natin. Oh. Yan ho, oh. Kalat dito. Ay. Ano, oh. Maging rambutan. Maging rambutan ho. Oh, ayan. Lansones. Yan o, rambutan. Baba. Yan, oh. Yan, oh. At ito ho ang ating passion fruit na kinukuha. Sayang naman eh. Nalalaglag eh. Hindi natin kukunin. Tinanim ko ito. Pakita ko sa inyong puno. Ano ho. Itsura ho ng puno nito. Yan ito ho. Oh. Yan oh. Yan oh. Ayan. Yan, pataas. Kaya siya sa rambutan. Ayan oh. Ang kulay ho nito, dalawang klase. Ano ha? Yan, dilaw at saka pula. Ano ha? Yan oh. Oh. Yan oh. Yan oh. Dilaw at pula. Yan. Nalilimot natin.
Dilaw at pula. Ayan. Ayan o. Ito, pwede na rin ho ito. Kahit berde, pwede. Tuno pa na ilaglag ho. Siguro ho, atin ho muna ika-cut ang ating video sa ating panlilimot na passion fruit. Abangan nyo lang ang aking idudukto rin eh. Kung ano pa baga. Yan, salamat ho kung muli sa inyong lahat. At sana po huwag nyo kalimutang akong follow, subscribe. Ano ho? At tulong nyo na ho sa ating channel. At kung sakali ho ito'y mag-boom, ay basta tayo ay magpapasalamat sa lahat ng sumuporta, ano ho. Maraming po salamat sa inyong lahat. At magandang araw. Happy sunny day po. Isa naman hong plastic bag ari ay. Ay, isa hong plastic bag. Napaka yung malaki. Kadamay. You know? Planggana. Sa planggana eh. Plangganang passion fruit.
Sa iyo, aking Panginoong Hesus.